At heto naman po, ipapakita ko sa inyo kung saan ako nakuha ng sampalok na nilalagay natin sa pang-asim. <laughs> Bali, eto nga, eh, bago ako pumasok, eh, namitas muna tayo ng sampalok. Eto nga yung ginagamit natin na panlahok sa sinigang natin na chicken manok na may baboy nun. Basta kahit anong pang-asim na pwede nyo paggabitan na to, eh pwede. Pwede rin sa pangat at saka sa mga seafoods. Basta kahit anong gawin dyan, basta pinagagamitan ng sampalok, pwedeng pwede yan. <laughs> Eh libre lang po kasi, natipid pa ako. At heto nga't nasakay na po ako sa taxi dito sa aming area. Medyo malilate na po kasi ko nun, kaya po ako eh sumakay na dito dahil nga po wala pong nadaan na sasakyan. Ito lang po ang available, kaya sinakyan ko na po. No choice eh, kaya ito nga ang ating nasakyan. Bali ito po kasi ang taxi rito na naghahatid sa mga tourist po rito papunta sa mga island or mga beach na gusto po puntahan ng mga turista po dito. Kaya po ito eh may bayad. Pero dahil nga po taga rito na tayo at hindi naman po malaking maningil to dahil nga po kilala na po tayo. Kaya bibigyan ko lang po ito ng uh, five dollars para pampakonsumo lang ba. <laughs> Para sa susunod eh pakasakay ulit tayo doon. At pagkababa nga po sa akin dito sa aming area ng aking pinagtatrabahuan, eh dito muna tayo nadaan sa may area ng aming uh, dining sa labas po. Bali dito po kasi eh open area ng aming dining nga na paulit-ulit. <laughs> Kung makita nyo nga po, may mga guest na po kami dyan at meron din po dito sa may gilid. At sila nga po eh mga nagpe-painting po dyan. At uh, doon naman po sa kabila, meron din pong volleyballan. <laughs> Pero hindi na po natin tatagalan dahil nga po medyo malate na po tayo. Kaya diretso na po ako sa kusina. At pagpunta ko nga po dito, eh magbibihis lang po tayo ng konti at alisin lang natin yung mga gadget para tayo makapag-in na. Yun lang, salamat. Love you all. Mama, chup chup. Alright.